Hello po mga kalaki, alas 11 na po ng umaga at syempre pangalawang araw po natin dito sa Station of the Cross po sa may Carranglan Nueva Ecija. At syempre yan na po ang Station of the Six mga kalaki, ang nakasulat po doon, ang pagka, ano, i-zoom nga natin, ayan, ang pagkadapa ni Jesus. Ayan, ang pagkadapa ni Jesus po. At syempre, yan po yung Station of the Six. Dito pa rin po tayo sa kahabaan po na, ayan po, kahabaan po ng Carranglan Nueva Ecija po. Ngayon pong alas 11 po ng umaga mga kalaki. Syempre, mamimigay po tayo ng mga lucky numbers ngayon, mga kompletong digit lucky numbers, mga 6-digit lucky numbers kung saan po naglalakihan po ang mga prices mga kalaki. At syempre po, tutok na po rito mga kalaki dahil ngayon pong umaga ng alas 11, makukuha mo ang mga lucky numbers na talaga naman pong sinumada natin, talaga naman pong pinag-partner-partner natin para po sa inyo. Kaya mga kalaki, tutok na rito. Ito na po ang mga lucky numbers na ibibigay ko sa inyo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan. Napakainit ano. Grabe init ngayon. Grabe. Talagang summer na summer na mga kalaki. Ano po? At syempre sana po bago matapos itong Marso, bago matapos po itong mahal na araw mga kalaki, abay, isa ka sa mapalad mga panalo namin. Okay. At syempre po mga kalaki, eto na po ang mga lucky numbers, 10 digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number <clears throat> 31, number 39, number 55, number 57, number 36, number 43, number 48, number 64, number 29, at number 18. Ayan po yung 10-digit lucky numbers abroad. At ito naman po ang 8-digit lucky numbers abroad. Number 19, number 27, number 34, number 36, number 16, number 12, number 7, at number 21. At ito naman po mga kalaki ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers mo ay number 12, number 20, number 25, number 33, number 32, number 19, at number 6. At ito naman po mga kalaki ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25, kunin mo na. Number 28, ay number 21, number 23, number 13, number 11, number 16, at number 4. At ito naman po mga kalaki, ang 6-digit 0 to 9. Ang 6-digit 0 to 9 mo ay number 2, number 4, number 7, number 8, number 3, at number 1. Ayan po mga kalaki ang mga lucky numbers natin na 6-digit 0 to 9. Ito naman po ang 5-digit lucky numbers. Ang 5-digit lucky numbers natin ay number 30, number 36, number 22, Number 25, number 28. Ayan mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang mga lucky numbers natin dito po sa Pilipinas kung saan naglalakihan po mga prices natin mga kalaki. Kaya tutok na po rito. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo ha, ang mga lucky numbers namin inaalagaan po ng 3 days. Para po makatanggap kayo ng mga legit na mga lucky numbers sa amin, abay tutok na po rito mga kalaki. Dapat nakafollow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po sa Facebook ang Red Parunquin na merong 334,000 followers. Kami po yan, check. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may 50,000 followers at kasama ko po si Lola Carmen.